Hindi niyo ako alila, hindi niyo ako alipin! Mabuti pa nga mga maid, may sweldo ako, wala!
Oy, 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 nagagalit ka yata eh. Ba't ka sumisigaw, ha?
Oh, sumisigaw ako, nagagalit ako! Bakit puro damit ninyo itong nilalaban ko, ha? Bakit ako ni isa wala akong damit dito?
Eh, kasi yun ang gusto mo. Dahil sobrang pagmamahal mo sa akin, ang gusto mo, sinusuot mo yung mga damit ko lang.
Lindol! Lindol!
Walang lindol. Ginigising lang kita. Tanghali na. Magluto ka na ng almusal. Tamad!
Oo, ginugutom na kami.
Sino magluluto ng almusal?
Ikaw! Sino ba nagluluto ng almusal dito? Sige na, Pastor!
Teka, teka nga muna, ha? Magkalinawan nga tayo. Bakit mo ako inuutusan? Bakit ako magluluto ng almusal? Sino ka ba?
Sino ko? Mga bata, sino raw ako? Ako ang asawa mo.
Asawa? Ikaw, asawa ko? Hoy, mama, ha? Hindi ikaw ang klase ng lalaki magugustuhan ko. Ang pangit-pangit mo! Hoy, at kayo, ha? Tatawa-tawa kayo dyan? Ang dudungis ninyo? Sino ba kayo? At ikaw, sino ka? Bakit mukha kang syokoy?
Eh, hindi ako Shokoy, ako si Pikoy, ma'am.
Anong ma'am?
Mamaya, pag nakaluto na, pag tatrabaho kami, aalis kami pag nakakain. Ito.
Ang mga batang ito, mga pamangkin natin. At ang tsokoy na to, si Pikoy. Wala kasing matandaan eh. Wala namang aksidente ka. Nagkaroon ka ng temporary amnesia. Eh, ni pangalan mo nga, hindi matandaan eh. Oh, anong pangalan mo?
Ang pangalan ko...
Oh, ano?
Ano ang pangalan ko?
Kita mo na. Wala kang maalala. Basta ito, tandaan mo. Tayong dalawa mag-asawa. At dito ka nakatira sa mabahong lugar na to. At sa araw-araw, ang trabaho mo, maglinis, magluto, maglaba at mamlansya. Maliwanag ba, Ling?
Anong Ling?
Ling! Darling for short!
Kung talagang asawa kita, kailan kita napangasawa, ha?
Ang dami mo naman tanong eh. Nainis na ako! Gusto mo ba akong magalit? Alam ba kung paano ako magalit?
Aba, aba, aba! Paano ko nga magalit, ha? Sige nga, sige nga, sige nga.
O sige. Ganyan.
Eh, Ling? Paano nga ba magluto, Ling?
Problema mo na yun, Ling. No?
Oo, Ling. Tama ka. Problema ko na nga.
Sige.
Ang galing mo, Ling.
Machong macho ka, Ling. Di ba? Oo nga, Ling. <laughs>
O bakit iiyak-iyak ka dyan? May reklamo ka ba? Ha?
Paano? Pwe, parang hindi ako marunong maglaba eh. Tapos, ang gaspang-gaspang na ng kamay ko. Sigurado ka ba ako naglalaba ng mga damit niyo dito?
Alangan naman ako. Pagkatapos mo maglaba, plantsahin mo yung mga pantalon ko at bilis-bilisan mo, ang bagal-bagal mo. Magluluto ka pa.
Oo. Tsaka ito na yung mga marumi ko. Tsaka pakilaban na rin at tsaka pakibilisan lang ah.
Ito rin ang akin! Ako rin, Chang! Bilisan niyo lang, ha?
Mga buwisit! Hindi niyo ako alila, hindi niyo ako alipin! Mabuti pa nga mga maid, may sweldo ako, wala!
Oy, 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 nagagalit ka yata eh. Ba't ka sumisigaw, ha?
Oh, sumisigaw ako, nagagalit ako! Bakit puro damit ninyo itong nilalaban ko, ha? Bakit ako ni isa wala akong damit dito?
Eh, kasi yun ang gusto mo. Dahil sobrang pagmamahal mo sa akin, ang gusto mo, sinusuot mo yung mga damit ko lang. Huwag ka na nga nagre-reklamo, aalis na ako, papasada pa ako eh.
Ano papasada? Ano ba trabaho mo?
Taxi driver.
Taxi driver ka ba kamo?
Oo. Bakit? Ano sama ron? Marangal ang trabaho yun ah.
Wala, parang may naalala lang ako pero wala naman.
Ah, ganun ba? O, sige, Ling. Aalis na ako, tanghali na eh. Bye, Ling. Ano? Sagot!
Oo na! Bye, Ling!
Ganyan ang gusto ko. Very sweet, very loving. Bye, Ling.
Paano ko kaya naging asawa yung driver na yan?
Ewan namin! <laughs>
Sa videotape lang, di makuha-kuha. Sunod-sunod na kapalpakan na nangyayari sa mga aso mo, ha? Ano ba nangyayari? Nalalaos ka na ba, Rocky?
Kabayo lang sa karera ang nalalaos.
Bigyan mo naman ako ng araw. Huwag kailan mabibigay sa akin ng tape.
Isang linggo, nasa iyo na ang taong hinahanap natin.